Okay guys, at isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at uh, uh, welcome back to Willyboy G K T V. Uh, dito na naman tayo guys sa ating video ngayon. At uh, sa kasalukuyan guys, ayan, nakita nyo po, yan ay uh, yung Wawang Pulo Pumping Station. Nagawa rin po yan ng uh, D P W H at uh, yan nga yung ginawa, pinatayo po yan two thousand fifteen at natapos po yan ay naging operational po yan ay two thousand nineteen. At nais ko rin po ipapakita sa inyo ang ongoing project ng uh, City Government ng Valenzuela sa tulong po ng D P W H. Ito po nga tinatawag na boardwalk dito sa may um, uh, barangay uh, Tagalag, uh, Coloong at uh, Wawang Pulo. Ayan po. At uh, samahan niyo ko guys at uh, atin pong uh, ipasyal ko po kayo kung paano po itong uh, sa mga hindi pa po alam mga ano nito, ang uh, istorya ng um, proyekto na ito. Ito po ang barangay uh, uh, Tagalag. At uh, dati po pag, pag uh, ikaw ay pumunta dito, nandadaan ka pa ng barangay uh, ng uh, poblasyon ng Pulo. Pero ngayon pag uh, halimbawa magawa po ito, ito po ay uh, yan yung nakita nyo nga daan na to. Uh, ito magsilbing uh, magkukonekta sa tatlong barangay. Uh, dito sa gawing uh, uh, kaliwa ay uh, yung uh, Wawang Pulo. At dito naman po sa gawing kanan ay ang uh, barangay uh, Coloong. Yan po ang uh, magiging uh, ano nito kapag uh, ito po ay uh, nabuo na. At uh, uh, ito pala ay hindi madaanan ng ano, hindi madaanan ng mga um, four wheels, mga sasakyan, hindi ang uh, tanging mga daan dito ay mga bisikleta at uh, mga tao na nag-jogging lang. At uh, yung guys, makita nyo, napakaganda po yan, napakaaliwalas ng lugar dahil ito po ay uh, napaligiran ng uh, dito sa uh, gawing uh, kaliwa po ay ilog at dito naman sa gawing kanan ay uh, mga, mga palaisdaan, mga fish pond dito sa uh, uh, mga barangay ng uh, Coloong at uh, Tagalag. Okay guys, at uh, samahan niyo pa ako at uh, tayo ngayon guys ay patungo sa barangay Coloong para ipapakita sa inyo ngayong uh, pumping station din na gawa rin po ng uh, D P W H yan. Magkasabay lang po sila ng uh, uh, Wawang Pulo. At uh, at sa katunayan guys, tayo ay nagiging uh, safety officer din dito sa may uh, Wawang Pulo ng uh, paggagawa nito. Uh, mula sa two thousand fifteen hanggang uh, uh, twenty ten, twenty twenty, no, uh, talagang uh, nag-operational na siya. Nandiyan pa rin tayo siguro mga kulang-kulang isang taon. At nung ito turn over na nga po sa uh, talagang L G U ng uh, Valenzuela, ayan po tayo sa kana uh, bukas ano tayo na pull out. Okay guys, nakita nyo naman yung lugar. Ayan, nakita nyo po kung gaano ka ganda. Uh, gaya ng sinabi ko guys, napakaikutan po yan, napaligiran po yan ng uh, ilog at saka palaisdaan. Kaya um, ang ating destinasyon ngayon guys ay uh, yun nga, ano, sa may barangay Coloong para mapakita ko sa inyo ang um, lugar, uh, uh, isa sa lugar na ating uh, sinasabi na nagkaroon ng uh, uh, konektado. At yan guys, ang pumping station ng Coloong. Kung halimbawa ma malalim ang tubig, ay sorry, sorry, sorry guys, na pumping station pala ng Tagalag. Um, kung uh, malalim ang tubig dyan ay um, ayan po ang nagbubomba rin palabas, pero maliit lang po yan ikumpara sa uh, Wawang Pulo at saka Coloong na talagang uh, uh, apat na makina, malalaking makina ang nag uh, ano, dahil ilog po ang hawak, ilog po yung uh, inaano. At yan guys, natatanaw na natin, uh, papalapit na po tayo, malapit-lapit na po tayo sa ating uh, patutunguhan at uh, uh, samahan niyo pa ako. Okay. Okay, at uh, dito na tayo sa may barangay Coloong guys, uh, barangay uh, Coloong Pumping Station. Ang sinasabi nating tatlong barangay na nagkaroon ng uh, uh, pumping station at nagkaroon ng koneksyon sa bawat isa na dati guys nilalaka, uh, sinasakayan, iikot ka, mag-consume uh, ka ng mga isang oras mahigit para marating ang iyong isang barangay mula sa isang barangay. Pero ngayon guys ay uh, uh, pwedeng lakarin. At ito naman guys ay uh, ang uh, magkukoneksyon naman sa uh, barangay Wawang Pulo at uh, Pulo Poblasyon at uh, ganoon na rin yung Tagalag. Uh, yan ang nakita nyo, under, under construction po yan. Okay, at uh, uh, sana nabigyan ko kayo ng ano, nabigyan ko kayo ng update guys sa ating uh, uh, proyekto, sa proyekto na naman ng D P W H uh, dito sa aming lugar, dito sa uh, Valenzuela City, sa Barangay Wawang Pulo, Valenzuela City. Okay guys, at uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga bago sa ating channel guys, uh, please uh, subscribe, subscribe, like at share guys sa ating uh, video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.